Kung sa Pilipinas nag-aaway-away at nagpapatayan pa dahil sa mana, sa lupa at sa bahay, dito sa Japan, ang dami pong abandoned house, katulad nitong pinagkakampingan namin. Lahat ng dalawang bahay na to, wala nang tagapagmana kasi ang mga tagapagmana ayaw na nilang manahin dahil may sarili na rin silang buhay sa ibang lugar, sa ibang city. So, ayan nga, yung tumira daw dito, yung matandang mag-asawa, unang namatay yung babae, kaya ayan, ang laki ng bahay nila pero walang nakatira. Nandyan pa rin yung ibang mga gamit, especially dun sa kabila, yung parang trabahoan ng matandang lalaki. Puro de makina ang mga gamit niya na mga pang, pang grinder, mga drill, mga kung ano-anong mga makinang mamahalin. Talagang intact siya nandyan. Wala nga kasing tagapagmana. Nakakatakot nga no, baka mag-haunted house, haunted house na to. Ano, ilang taon na kaya itong walang tao? Tas huli nga daw namatay yung lalaki. Si Ojichang, yun daw ang pinakahuling nakatira dito. Makikita mo talaga, may nakatira dito talaga, may toilet siya, lahat-lahat. So isipin mo ang lungkot ng buhay niya, di ba? Pagkatapos, mga anak, nag-asawa na lahat-lahat, kaya kayo, kayo lang ng as- mag-asawa rin ang naiiwan sa bahay. Kaya magiging ganyan, tapos kung wala pa kang pang tagapagmana, ganyan mangyayari. Nakakalungkot, no?